Uh, hello po, good morning po sa ating lahat, uh, mga kaibigan. So ngayon po, uh, update po natin yung ating mga alagang baboy. So ngayong araw po mga kaibigan, sila po insakto ng nasa uh, isang buwan mula po ating nabili po sa ating mga suki na mga breeder. So itong dalawa po mga kaibigan, ayan, yan po yung mga babae. Ito po yung balak natin gagawing mga pamalit lahi sa atin pong mga uh, inahing baboy. Ito po ating pong pinapakain sa ngayon. Uh, kapag tanghali, atin pong binibigyan ng uh, kalahating kilo po na uh, grower. Sa umaga, ang pinapakain po nito ay isang kilong grower po na uh, Pigrolac Feeds po mga kaibigan. Sa isang araw po mga kaibigan, itong apat na biik nito ay makakaubos ng uh, limang kilo na grower feed sa isang araw. Silang lahat po yan. Kasi po sa umaga, isang kilo, yung dalawa, and then sa umaga din, isang, uh, umaga at kalahat, uh, umaga at hapon itong dalawa din ay nakakaubos din po ng tigi isang kilo po ng grower feed. Sa tanghali, binibigyan ko po sila ng uh, kalahating kilo lang. So ngayon, ang ating pong estimated na timbang sa kanila ay nasa thirty to thirty-five kilos na po yan. Around one month na atin pong kinuha o nabili po sa atin pong mga suki na mga uh, breeder po mga kaibigan. So ayan na po sila ngayon. Sila po ay nasa uh, thirty to thirty-five kilos at one month mula po nating nabili. Hindi po mula nang ipinanganak ha. Mula po natin pong uh, nabili sa atin pong mga suki na mga uh, breeder. So ito po ay babae din. Uh, plano po nating uh, gawing pamalit lahi. And then yung isa ay lalaki po yung isa. Isa lang po yung lalaki nito sa mga uh, batch na ito ng mga biik na nabili natin. Plano kasi natin, uh, apat na babaeng biik ang bibilhin. Pero ang problema, uh, yung ibang uh, babaeng biik po ay hindi po nakapasa sa atin pong standard sa mga gagawin po natin mga pamalit lahi. Kaya tatlo lang po yung babae at saka uh, isa po yung lalaki. So ayan po mga kaibigan. Sila po yung ating pong pinapakain uh, ng kalahating kilo na grower feeds uh, tuwing tanghali po. So ayan po sila mga kaibigan. Sila po nasa isang buwan mula po nating nabili. Ang mga biik po ito ng mga kaibigan ay nabili po natin noong May twenty-three o May twenty-four. So ngayon po ay nasa June twenty-four po ngayon. So ayan po sila. Sila po ay uh, mabibilog po yung pangangatawan, malulusog po yung kanilang mga pangangatawan, at sana po hopefully sila po ay uh, malaking maayos po dito po sa ating pag-aalaga. Basta po ang ating pong gagamitin ay premium feeds. Talagang mabilis pong lumaki yung mga biik natin. Huwag po nating tipirin sa pagkain o feeds yung ating mga biik. Kung gusto po natin na sila po yung mabilis uh, lumaki po mga kaibigan.
Lalo na na kapag ating pong inalagaan ay mga fattening po ng mga biik. So ito po yung update ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!